Mula naman sa Daraga Albay, nakilala ng aming team ang tatlumpung taong gulang na bedridden dahil sa hindi matukoy na sakit. Ang kanyang kwento ora mismong inalam ng ating patroller. Panoorin natin sa kwento ni Rysel Lozada.
Liblib, maputik, at malayo sa kabihasnan ang aming tinahak upang makita ang kalagayan ng isang dalaga sa Talahib, Daraga, Albay. Dito sa Sitio Barayong, natagpuan namin ang pamilya ni Adelaida at Antonio. At sa walo nilang anak, ang bunsong anak na si Joy ay hindi pinalad na makalakad. Sa loob ng tatlong dekada, sa maliit na espasyo na ito ng kanilang tahanan, umiikot ang mundo ni Joy. Pero kahit tatlumput taong gulang na ito, ang kanyang katawan ay hindi naaayon sa kanyang edad. Ang kanyang mga paa at kamay nakabaluktot na. At ang kanyang ulo ay hindi maidiretso, kahit ang kanyang mga mata ay hindi makatitig ng maayos sa amin. Ayon kay Adelaida, hindi nila hanggang ngayon matukoy ang sakit ng kanilang anak.
Tulog siya mamundag, di mo yung baga, di siya nagdududo. Mm-hmm. May panugangan pa ako, sabi kang panugangan ko, daron daw sa ospital. Mm-hmm. Nga matudo ka lamang iti utong, so, zero baga, ngani hindi mabuto. Sabi ko, ngayon ma, sinini niya, garo, paraniwang. Ngayon na yan, nakakunang ka.
Ayon sa ina nito, ipinanganak ito sa loob ng kanilang tahanan na normal. Pero sa kalaunan ay nagkaroon ng problema sa kanyang kalusugan.
Hindi mo na akong pera, nagpapadoktor. Wala mo na akong bakal vitamin.
Dinala niyo po ba siya sa albularyo?
Eh,
Hindi niyo na po dinala sa... Bakit hindi niyo na po kahit di...
hindi naman mo yung pigdara sa albularyo, albularyo. Ta, kuwan man siya, okay man ang lawas niya nga ni. Para siya kahit naniniwang.
Mm.
Yan ang problema ko sa iya. Parang, tapos pag-aagi ko man ng tabi badam kan saray babaga.
Mm-hmm.
Pag-aagi ko man sa daga. Para sabi niya, tanang din niya, makaaging aki. Mata niya ako, kaya ako ang Diyos.
Sa pa nagpaanak saan, sa barangay ulit ako dito nung, nung una, kaya meron ako ning pagdilin siya man baga kay itong oh, piksiyan talaga yung kuang una tadi, sabi dinarami sa hospital, dinara ko sa ospital. Ako nagdala sa ospital, ta parang nung pagka umaga, hindi na nagdididi.
Ang araw ni Nanay Adelaida, iginugugol niya sa pag-aalaga kay Joy. Siya ang nagpapaligo kay Joy. Ngunit bago pa man mapaliguan si Joy, isang malayo-layong lakaran muna papunta sa ilog ang kailangan tahakin ni Nanay Adelaida para makapag-igib ng tubig panligo. Nang marating ni Nanay ang ilog, kailangan niya pang suungin ang tubig papunta sa bukal na pag-iigiban niya. Habang si Nanay Adelaida ay nag-iigib, si Tatay Antonio naman ay abala na sa paggawa ng kanilang kakainin. Samantala, mula sa pagkakahiga sa sahig, sa papag na gawa sa kawayan, inililipat si Joy upang mapaliguan ng kanyang ina. Pagkatapos paliguan si Joy, ibabalik ulit ito sa sahig at doon bibihisan. At oras na para pakainin si Joy ni Adelaida. At kahit sa pagpapakain kay Joy, ay pahirapan para kay Adelaida dahil kailangan pa nitong kandungin si Joy upang subuan.
Malakas pala kumain si Joy.
Oo, matibay magkaon. Tibay magkaon po nagtataba. Bebe, matibay ka magkaon, di ka nagtataba.
Kahit masakit sa damdamin, tinanggap na lamang nila ang sitwasyon ni Joy.
Magini na makuha si Joy, ta, hindi naman ako makalakad talaga, ta yung, yung paa niya, hindi naman na nakakuha. So, hindi naman ang unat na arag-arag ganyan unat na siya, hindi na.
Yan.
Yung baga buminurutogon baga na yan, hindi naman na unat na yan. Baga pagtingnan.
Minsan, pangilad ko niya, pangilad ko siya.
Hindi mo na, hindi naman na unat.
Sa hirap ng buhay ng pamilya, isang sakripisyo sa kanila ang lumaban sa araw-araw.
Grabe man kaya nga ang sakripisyo ko ini. Alawang di ko nakasikaso.
Kaya ang kanilang panalangin sa Diyos ay magkaroon ng isang milagro upang mapasuri ang anak sa doktor. Mahirap man para kay Adelaida at Antonio ang araw-araw na pag-aaruga kay Joy, hindi raw umano mapapagod ang mag-asawa na iparamdam at ipakita ang pagmamahal sa anak. Sa ngalan ng Tabang Ora Mismo, ako si Rizal Lozada ang maghahatid ng istorya sa bawat kwento ng inyong buhay. Liblib, maputik, at malayo sa kabihasnan ang aming tinahak upang makita ang kalagayan ng isang dalaga sa Talahib, Daraga, Albay. Dito sa Sitio Barayong, natagpuan namin ang pamilya ni Adelaida at Antonio. At sa walo nilang anak, ang bunsong anak na si Joy ay hindi pinalad na makalakad. Sa loob ng tatlong dekada, sa maliit na espasyo na ito ng kanilang tahanan, umiikot ang mundo ni Joy. Pero kahit tatlumpu't taong gulang na ito, ang kanyang katawan ay hindi naaayon sa kanyang edad. Ang kanyang mga paa at kamay nakabaluktot na. At ang kanyang ulo ay hindi maidiretso, kahit ang kanyang mga mata ay hindi makatitig ng maayos sa amin. Ayon kay Adelaida, hindi nila hanggang ngayon matukoy ang sakit ng kanilang anak.
Tulog siya mamundag, di mo yung magaling siya nagdududo. Mm-hmm. May panugangan pa ako, sabi kang panugangan ko, gano'n daw sa ospital, mm-hmm. Nga matudo ka lamang iki utong, so, zero baga, nga hindi magutom. Sabi kanaki ko, ngayon ma, sinini niya gano'n, paraniwang. Ngayon na yan, nakakunang ka.
Ayon sa ina nito, ipinanganak ito sa loob ng kanilang tahanan na normal. Pero sa kalaunan ay nagkaroon ng problema sa kanyang kalusugan.
Hindi man akong nagpapadoktor. Wala man akong bakal vitamin.
Dinala niyo po ba siya sa albularyo?
Hindi niyo na po dinala sa... Bakit hindi niyo na po kahit di...
Dahil naman may pagdara sa albularyo, albularyo. Ta, kuwan man siya, okay man ang lawas niya nga ni. Para siya kahit naniniwang.
Mm.
Yan ang problema ko sa iya. Parang, tapos pag-aagi ko man ng tabi badam kan saray pabaga.
Mm-hmm.
Pag-aagi ko man sa daga. Para sabi niya, tanam din niya, makaagi na aki. Mata pa niya ako. Kaya ako ang Diyos.
Sa pa nagpaanak saan, sa barangay ulit ako dito nung, nung una, kaya mayroon ako ning pagdilin siya man baga kay itong oh, piksiyan talaga yung ang una tadi, sabi dinarami sa hospital, dinara ko doon sa ospital. Ako nagdala sa ospital, ta parang nung pagka umaga hindi na nagdididi.
Ang araw ni Nanay Adelaida, iginugugol niya sa pag-aalaga kay Joy. Siya ang nagpapaligo kay Joy. Ngunit bago pa man mapaliguan si Joy, isang malayo-layong lakaran muna papunta sa ilog ang kailangan tahakin ni Nanay Adelaida para makapag-igib ng tubig panligo. Nang marating ni Nanay ang ilog, kailangan niya pang suungin ang tubig papunta sa bukal na pag-iigiban niya. Habang si Nanay Adelaida ay nag-iigib, si Tatay Antonio naman ay abala na sa paggawa ng kanilang kakainin. Samantala, mula sa pagkakahiga sa sahig, sa papag na gawa sa kawayan, inililipat si Joy upang mapaliguan ng kanyang ina. Pagkatapos paliguan si Joy, ibabalik ulit ito sa sahig at doon bibihisan. At oras na para pakainin si Joy ni Adelaida. At kahit sa pagpapakain kay Joy, ay pahirapan para kay Adelaida dahil kailangan pa nitong kandungin si Joy upang subuan. Malakas pala kumain si Joy.
Oo, matibay magkaon. Tibay magkaon, pero nagtataba. Bebe, matibay ka magkaon, di ka nagtataba.
Kahit masakit sa damdamin, tinanggap na lamang nila ang sitwasyon ni Joy.
Magini na makuha ng si Joy, ta, hindi naman naka makalakad talaga tayo yung, yung paa niya, hindi naman na nakakuha. So, hindi naman ang unat na parang ganyan unat na siya, hindi na.
Yan.
Yung baga buminurutogon baga na yan, hindi naman na unat na yan. Baga panting na.
Minsan, pangirat ko niya, pangirat ko siya.
Hindi mo na yan, hindi naman na unat.
Sa hirap ng buhay ng pamilya, isang sakripisyo sa kanila ang lumaban sa araw-araw.
Grabe man kaya nga ang sakripisyo ko ini. Aldaw di ko nakasikaso.
Kaya ang kanilang panalangin sa Diyos ay magkaroon ng isang milagro upang mapasuri ang anak sa doktor. Mahirap man para kay Adelaida at Antonio ang araw-araw na pag-aaruga kay Joy, hindi raw umano mapapagod ang mag-asawa na iparamdam at ipakita ang pagmamahal sa anak. Sa ngalan ng Tabang Ora Mismo, ako si Rizal Lozada ang maghahatid ng istorya sa bawat kwento ng inyong buhay.
At yan mga ka-aksyon ang istorya ng thirty years old na bedridden na si Joy Llaneta. At ngayon makakasama natin sa studio ang magulang ni Joy Llaneta na sina Adelaida at Antonio Llaneta. Magandang hapon po sa inyo, Nay, Tay.
Magandang hapon naman.
Opo. Uh, unahin ko muna si Nanay, ano. Nay, habang pinapanood po natin itong kwento patungkol po sa buhay ni Joy, kasama po kayo, syempre at kayo ang magulang at nag-aalaga. Uh, ramdam po namin yung kalungkutan, yung nararamdaman po ninyo at na, bumubuhos pa rin po yung luha po ninyo, Nay.
Opo.
Bakit po to, Nay?
Di kaya po siya nakakaagi tapos aga-aga kaya na ano po kaya ako saya. Natanglayon man ako po.
Opo. So, ibig sabihin, Nay, sa thirty years o uh, thirty years, simula po nang ipinanganak niyo po siya, talagang kayo na po at si tatay yung nag-aalaga po sa kanya.
Opo.
Wala po kayong ibang anak, nakatuwang?
Dahil naman po, tayo na po sinda.
Pakibaba lang po dito yung
Iguana po, dahil naman po, tayo, anas na po sinda may mga agom.
Ah, lahat na po ng anak po ninyo, may mga kanya-kanyang pamilya na po.
Umpo.
So, eto pong si Joy, pang ilang anak niyo po ito, Nay?
Pangwalo.
Pangwalo. Pakibaba lang dito, Nay. Ayan, pangwalong anak si Joy.
Pangwalo.
Ilan po yung anak niyo lahat?
Umpo. Walo. Walo po. Ngayon, nagadan si dua, ano na siya na po?
Opo. So, ibig sabihin si Joy po ay bunsong anak po ninyo sa walo pong mag, uh, magkakapatid.
Umpo. Kakapatid.
So, Nay, senior citizen na din po kayo.
Umpo.
Ilang taon na nga kayo, Nay?
seventy-three.
seventy-three years old. Gaano kahirap, Nay, na syempre matanda na po kayo. Ang mga buto po ninyo dyan ay talagang hindi na po gaano kalakasan. Uh, gaano kahirap po, Nay?
Kuwan man po, nak, pakusog pa man po ako. Na di na dai pa man po na ano ang mga tuhod ko baga po, dai man nagakuan pa.
Opo, praise God po dahil malakas pa po kayo.
Ompo, sa
Pero siyempre nakakaramdam po kayo ng uh, pagkapagod.
pagod. Ompo.
Um, minsan din po ba, may times din po na parang uh, nagtatanong na po kayo kay Lord na, Lord, bakit ganito po yung binigay niyong buhay sa anak ko?
Um, yun talaga tabi, madam, nag, nag, kuwan talaga yan. Ano daw niya kung kasalanan ko talaga, mayaki akong arog ni. Gapot talaga ang buhay ko, pigapot ko ang buhay ko.
Mm. Opo. So, minsan gano'n na po kayo mag-isip po sa sobrang hirap.
Umpo.
At syempre, hindi lang yung hirap na ang iniisip nyo na, kundi yung nakikita nyo po yung sitwasyon ng anak nyo pong si Joy.
Umpo.
Opo. So, Tay, magandang hapon po sa inyo, Tay.
Ako naman po.
Opo. Kayo naman po bilang tatay ni Joy, nakikita nyo po yung sitwasyon ng asawa po ninyo at ng anak po ninyo. Gaano kahirap po sa isang ama?
Mahirap talaga dahil sa pagsita sa pagpakain namin. Parang ma, ako ka mahirap, kaya wala naman ako magawang paano magkontrabaho ko dati, farmer sana.
O huwag nyo pong iyosasana po, huwag nyo pong ilalang ang pagiging magsasaka, Tay.
Ngayon, oh, ngayon,
Ang isang farmer or magsasaka ay napakahirap din pong trabaho, marangal.
oh, talaga.
Tama po?
Tapos, tapos ngayon, ngayon, wala na akong nakatrabaho dahil nagkasakit ako. Yung nagsakit ako sa puso lang.
Opo, so hindi na po kayo nagtatanim. Ano po yung mga tinatanim nyo dati?
Hindi na ako nakapagtanim ngayon dahil, dahil nag, nagtanim ako ng kamote, balingoy, nagpalay.
Opo, kabote, kamuting kahoy, palay, yan po yung mga tinatanim po ninyo dati.
Ngayon, wala na. Balingoy. Oo. Yan. Ngayon, dahil na ako nakapag...
Meron po kayong sariling lupain?
Wala naman, nakipagtanim naman ako.
Ah, nakikitanim lang po kayo.
Oo.
So ngayon po, Tay, nahinto po yon.
Yung... Oo.
Dahil,
Dahil nagkasakit ako ng... Kuan, na, na blood na ako, na para naka, na, kuan na ako, nagkatiriwi na ako, natiwi na nga niya ako, o na-stroke na ako, tapos nagkasakit pa ako sa kuan, paga, oh.
opo, pakilapit lang po. Ah, na-stroke na din po kayo, Tay. Opo. Mm-hmm. So nahinto na po kayo sa pagtatrabaho.
Wala na.
Na paano po yan? Saan po kayo kumukuha ng pag, uh, panggastos nyo po sa pamilya araw-araw?
Sabi, naka, natabang-tabang naman na kami sa ding pamilya ko na lalo na sa Laguna na, na may trabaho na sa kuan nga niya, yun ang kuan sa na janitor sa na siya. Uh, yun ang nagpadala sa amin ng pagkain man, ng pera.
Opo. Si nanay po ay natanong ko kanina kung nagkaroon din po ng pagkakataon na parang tinanong niya si Lord kung bakit ganito po yung nangyari. Kayo po, Tay, dumating na din po ba sa punto ng buhay niyo na nagtanong din po kayo kung bakit ganito po yung sitwasyon ng anak po ninyo?
Oo talaga, ta, sabi ko, na paano dito, ta, dahil ta na, paano itong pagkasitwasyon ni Diyos, sabi ko, para kami may, may batang mali, ma, maliit. Sabi ko, parang baby permit talaga, di na, ina, pinapakain, di naman nagkakunong ng pagkain, talagang kaligo.
Mm-hmm.
Ina, sa, sa, kuan mo, baga sa kuan, kung ano, basta, basta maka, kuan siya na sa, sa niyang kuan, gina pagkain.
Opo. So parang meron kayong bag bagong oh, bagong panganak na anak.
Oh, parang may baby, parang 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 na,
Opo.
Opo.
Mahirap talaga yun na pag wala kami, hindi naman makapag, kung wala kami, hindi naman makakain ta, wala magpasubo. Ayaw na magpakain sa, magpasubo sa kapatid niya.
Mm-hmm. Opo, ano po yung usually mga pinapakain niyo po dito kay Joy?
Gulay.
Ano po, Nay?
Gulay, isda.
Mga gulay-gulay siya ng kuan.
Go
Kung ano kinakain ko, yun man sinusubo ko sa kanya.
Opo, kung ano kinakain po ninyo, yun din. Opo, hindi naman mapili itong si Joy. Opo, hindi naman po siya sakitin.
Bako man po.
Hindi po siya sakitin, Nay. Kung ano po yung...
Basta halimbawa baga po siya kalinturado, iilot ko sana po siyang lakad bulan, pagkaga, maray na po.
Opo, so ganun po yung pag-aasikaso, pag-aaruga, pasensyang ibinibigay at pagmamahal niyo po kay Joy.
Umpo.
Opo. So, uh, Nay, kung meron po kayong kahilingan kay Lord, ano po yung gusto niyo po, Nay?
Gusto ko kaya po na kung magaling po ako sa kay Lord, so makaagi na lamang po si Nini, asin makapagtaraman siya.
Mm-hmm.
Para, pero imposible.
Opo. Um, yun po palagi yung kahilingan niyo na sana makatayo, makalakad, makapagsalita na po itong...
Umpo. Gabi-gabi po, nagsupo.
Gabi-gabi po, yun po yung panalangin niyo, Nay. Opo.
Taga-abang nga na minsan po, nagsanto Rosario ako.
Lagi po kayong nagsa, nag, nagdadasal ng Santo Rosario.
Santo, umpo.
Yun po ang hiningi po niyo kay Lord.
Umpo.
Pero galing na po mismo sa inyo na parang,
Garuday naman, garuday na yak po makaagi si Bibi.
parang imposible, sabi niyo po, Nay.
Umpo, imposible po na makaagi pa yak si Bibi.
Opo. So, ibig sabihin po niya, Nay, tinanggap niyo na po kung ano po yung...
Iyo po, tinanggap ko na po ta. Iyo na siya na ano ni Nini ko.
Opo.
Pig, ano ko na sana siya. Kung minsan, pigpaagi-agi ko man sa ano, sa may arog ba kanin sa loob mga yaw. Kung pigpaagi-agi ko man siya, nangangarak man siya. Kung minsan, nagangirit man, <laughs> napaigulok man ako, tanya ko, si Bibi nagangarak man.
Mm, gusto niyo.
Naugmamaya ko kang buhay niya na din nakaagi.
Opo. So, yung konting oras na pinapalakad-lakad niyo po, nakikita niyo po yung kasiyahan po sa kanya.
Umpo, mas magmaman man siya. Pati ako na ugmaman.
Opo. So, ito ay hindi na rin nakakapagsalita.
Hindi man po siya nakapagsalita.
Hindi rin nakakagalaw.
Hindi.
Ng ma- kumbaga, lahat.
Ang kuwan niya po, ito baga pong kamot niya, garo baga po, turuugo na siya, garo baga na ano, nakakunan so ugat niya, pagparaano niya.
So, lagi na lang po siya doon nakahiga sa kamang yon.
Umpo, pagpaigda ko na sana siya.
Mm-hmm. Opo. Pero matanong ko po, Nay, ito po bang si Joy ay napatingnan niyo po sa doktor?
Pina, iyan nga ni pa ang problema ta, kan tulingan mamundag, dinala niya sa ano, sa ospital, sa probinsyal. Pagpara-ineksyon ng kaya iyan.
Ah, so, ibig sabihin po, Nay, nung ipinanganak niyo po ito si Joy, talaga pong hindi na siya maka... Ganyan po yung itsura niya.
Ma, kuyan po siya, natu, naturalo na siya po, na matabaon baga siya po namundag. Ngayon sabi ni pu, panugangan ko, tadi nagdudodo, dang aldaw, daro na sa probinsyal. Diyo, tinara niya, ta ako nawala, ta nag-aki ako sa arong, siya nagpartira sa ko.
Ah, so, ang paniniwala po ninyo ay na-overdose po sa gamot, ito pong anak po ninyo.
Umpo, sa gam, umpo,
Bakit naman po dinala sa ospital? Meron po ba siyang sakit?
Hindi si, dahil ko man ako kung may sakit. Para ang ano ka na, kuwang ko, so yan ang day nagdudodo sa ko, duwang aldaw na.
Mm. So, ipinanganak niyo po ito sa bahay, kaya kin- din, after po mga ah, makapanganak po kayo, dinala sa ospital.
Umpo.
Okay? So, ang paniniwala po ninyo, ganon.
Umpo.
Pero wala pong, after that, pagkatapos po nun, ni minsan ay hindi niyo na po ito napad- napatingnan sa doktor.
Dahil naman po,
Ayun. So, bakit po, Nay?
an kuwan nga ni po, an daing kwarta, na pagpabulong.
Wala pong pera.
Umpo.
Opo. So, di po kayo gumawa ng paraan para man lang maipadala pa din sa doktor, matingnan ng doktor.
Di ko naman po dinara. Ta sige na siniwang ni Nini. Nagparaniwang na siya. Nando daw niya ako ni Sini, nagparaniwang. Di ko naman dinara sa, di, di ko naman na,
Opo. Dahil sa sobrang kahirapan, Nay, talagang walang-wala po kayo that time.
umpo.
Wala po talaga kayong pera.
Walang pera.
Hindi nyo po napatingnan sa doktor.
Hindi.
Ngayon po, Nay, gusto nyo pa rin po ba na mapatingnan sa doktor etong si Joy?
Ang problema nga po, kwarta anday sa munya.
Opo. So, laging ang hindrance or ang nagbibigay po sa inyo ng ah, kahinaan ay dahil po wala po kayong pera.
Umpo. Makakuha man siya agom, hula, kuwan nga ni, kulang kulang, matad ako mapaanaki ko niya sa apo ko.
Opo. Pero gusto niyo po, Nay, na mapatingnan sa doktor.
Magpa-eskwela ko nga ni. Umpo.
Ayan. So, makinig po kayo na yan, no, para sa medikal na pangangailangan. Kasama natin ngayon si Ma'am L B Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Miss L B, magandang hapon.
Yes po, Miss Remy, magandang hapon po. And magandang hapon kay Nanay.
Opo, napaking, opo. Napakinggan mo, Miss L B, itong si nanay at si tatay, no, sa sobrang kahirapan na sa buhay, walang-wala po sila, kaya ah, sa loob ng thirty years ay hindi man lang po napacheck-upan si Joy na bedridden na. So, kaya po ba natin, uh, Miss L B, na mapatingnan sa doktor itong si Joy para naman matukoy kung ano talaga yung sakit niya at ah, para matulungan natin sila sa kanilang pangangailangang medikal?
Yes, Miss Remy. Actually, open naman po tayo. twenty-four seven naman um, open po ang B R S M C para sa mga katulad na kaso ni Joyce. Ah, kumuha po sila ng referral sa R H U kung kaya pang kumuha sa ng referral sa R H U. Para madala na po si Joyce dito sa ospital. And then matingnan po ng doktor, mabigyan ng tamang lunas, tamang gamot, o tamang diagnosis kung ano ba talaga nararamdaman ni Joyce para po malaman natin kung ano ang tamang gamot na pwede natin ibigay sa kanya.
Okay, so ang kailangan ay referral from the R H U. Then, uh, once meron na, ah, pwede nang da- idala dyan sa B R H M C. At lahat ba, Miss L B, ng mga pangangailangan ng gamot at ah, including yung hospital bill ay sagot na ng Ako Bicol Party List?
Miss Remy, upon admission naman po, meron tayong mga social worker. Ibibigay na po sa kanila yung list of requirements. At tayo po sa Ako Bicol MAIP, nilagay po ng malaking pondo si Cong Zaldy and Cong Jilly sa atin sa B R S M C para po lahat ng gastusin ng pasyente na available po dito sa atin sa B R S M C, sasagutin po natin yan. Wala silang po problemahin sa bayarin. Ang kailangan lang, madala po yung pasyente dito at matingnan ng doktor.
Ayun. So, Nay, Tay, napakinggan niyo po si Miss L B.
Opo.
Kailangan lang daw po kumuha tayo ng referral sa R H U at uh, dalhin natin sa B R H M C. Sagot na po ng Ako Bicol Party List lahat po ng kakailanganin, uh, uh, including gamot at pagpa, kung kailangan pong maoperahan or kailangan pong operasyon, lahat po sasagutin ng Ako Bicol Party List. Ano po, Nay?
Umpo. Salamat po.
Ayun. Miss L B, maraming maraming salamat sa iyong panahon at oras. Mabuhay kayo. Miss L B Sedanyo, ang coordinator.
Yes po, thank you so much.
Ang coordinator ng Ako Bicol Party List. So, Nay, Tay, ano po yung masasabi po ninyo?
Ay, salamat man, salamat na sana sa taong tabangin sa oras mismo.
Opo. So, sagot na po ng Ako Bicol, Nay, yung lahat po ng gamutan. Wala na po kayong iintindihin pa. Naiyak po kayo, Nay. Ano yung pakiramdam nyo ngayon, Nay?
Magba naman po.
Opo. At huwag po kayong mag-alala, Nay, dahil bukod po sa matatanggap niyong tulong mula sa Ako Bicol Party List, sa, uh, tanggapin niyo din po itong grocery pack at mm. mga ilang pangangailangan po ni Joy. Ito po ay mula po sa aming programa.
Salamat po sa ibinigay ninyo sa amin.
Opo. Opo, nahihirapan po ba kayo sa mga uh, pag, pa, ipapakain po sa anak po ninyo? Ah?
Umpo.
Opo. Huwag po kayong mahihiya na. Ano? Pagkain. Nagagatas po ba itong si Joy?
Para gatas ko sa iyo po. Beri mo sana po. Ito yung kaya kong ibakal.
Opo, basta uh, umiinom po ng gatas.
Umpo.
Tay, gusto niyo na pong makita yung mga regalo po namin para po sa inyo at kay Joy.
Gusto ko makakuan na barang na sa ay na barang ako ikaw naman sa muna buhay sa pamilya ko.
Ayun, regalo! Yan, eto po tatay yung mga regalo po namin para po sa inyo at kay Joy. Para naman, sabi mo, ay para masaya na po kayo at syempre makatulong po sa inyo. Ano, Nay? Tay?
Iyo po.
Ayan. Ayan tayo, nakita niyo po yan, Tay. Oh, Tay. Yan po yung regalo po namin sa inyo. Meron pong bagong higaan si Joy para man naman po komportable ang kanyang paghiga. At syempre yung paggalaw niya, yan, meron din po siyang unan, bagong unan. Yan, ang grocery packs, meron pong bigas, pagkain, gatas, diaper, at marami pa pong iba.
Tabang ora mismo ni kong Zaldy Co.
Yay! Ayan. So si tatay ang talagang nakikinig po sa amin. Ayan, Tay, salamat po. O, pabigay po kay tatay. Tay, maraming salamat po, tatay. Isa po wala kayong masugid naming tagapanood at tagapakinig.
Ay, salamat man. Talaga, oras talaga. Mana, pag kami tapos ako sa tapos ka naman.
Ayun, makakuha naman ako ng alaga na ko ng gibon ko, parang matapos ko na sa programa mo man.
Pag- Ayun, pagkatapos ng programa, Tay, magsisimula ka na ng mga gawain mo sa bahay.
Oo, siyempre, natural. Na, intindihan ko na, ako, pagka mati, nagamati ako para sa imo man.
Ayan. Maraming salamat po sa inyo, Tay. Nawang ang inyo po yung pakikinig po sa amin ay meron po kayong napulot na mga aral at nakatulong po sa inyong buhay, Tay.
Salamat.
Yon, maraming maraming salamat din po, Tatay, po sa inyo. Ano, at kayo po ay sana po po ay humaba pa po ang inyong buhay para naman po ay ah, patuloy po yung pag-aalaga nyo kay Joy.